<clears throat>
Umunti-unti na yung mukha niya.
Ha?
Umunti-unti na nawala yung gaspang. Nag-iba kasi yung mukha mo kanina eh.
Ay, inaantok lang ako.
Bago natin tirahin, kailangan bumalik naman na sa normal ang mukha mo.
Ah.
Saan naligo si ate?
Doon sa ate.
Ayan po mga lods, mga idol. Magandang tanghali po. Balik normal na po ang mukha niya. Ngayon, tirahin na natin po. Sabihin mo kung may naramdaman ka. Mayroon?
Konti.
O yan. Tandaan mo ha. Yan.
Masakit?
Oo. Kabila.
Hmm, masakit.
Umalis na si Wena?
Ah.
Balik itong buo, meron. Yan.
Wala. Hindi tulad sa kabila.
Yan.
Wala.
Hindi sa kabila. Yan.
Wala. Dito, masakit.
Ito. Ito yung tubig na may ano.
Ano, sa baso?
Hindi, yung sa planggana. Para sa kandila.
Planggana to yung
Tingnan natin kung lalaki o babae.
kasi yung mga kalaban ko, taga Nueva Ecija.
Teka, kumuha ka ng
Oh, marami yan sa Nueva Ecija. Saan kaya, ba't saan banda sa Nueva Ecija yun?
Basta ano kami, Dasma, Cavite.
Hindi, yung mga kalaban mo.
Mga ano, probinsya nila, ganun.
Meron yun dyan, Nueva Ecija.
Mm.
Karamihan ng mga naikwento ko, puro mga Nueva Ecija, taga Samar, mga ganun.
Nueva Ecija, mga magaling kasi kasama nila ako dati sa ba. Eh ako siguro kaya hindi nila ako kasi nanay ko Samar, Waray.
Oh, kaya ganun ang ano nila.
Kaya hindi nila ako masyadong maano.
Oo, kasi may panlaban ng Samar eh.
Oo. Kaya takot at saka alam nilang may alam ako na manggagamot din. Lahat na ng tulong binigay mo, tapos walang yain ka pa eh. Maganda yung may pangontra, di ba?
Oo.
Di ba tayo nagpupunta, di ba may mga kasakasama kayo pag nagpupunta sa mga bundok-bundok?
Tay.
Hmm.
Di ba?
Oo.
Patay ah.
Di ba may grupo-grupo kayo?
Kanya-kanyang grupo yun. I- iba rin yung sa kanila, iba rin yung sa amin.
Dat, dati, kasi may nagagamot dito dati tayo, no, no? Mga, mga bata pa sila tayo, mga grupo-grupo sila. May grupo.
Pabili ka ng mineral na maliit lang. Tag sampo lang ate. Hindi, wag yung malamig ha.
Ay, hindi malamig.
Oo, kasi babasbasan ko yun. Yun ang inumin niya yun.
Mm.
Pagkatapos nito yun.
Maliit lang, Carol.
Maliit lang siya.
Hindi na?
Hindi, yung...
Yan na.
Oo. Diba? Namula na yung mukha niya.
Kumano na.
Di- Dito, dito masakit eh.
Oo.
Kaya umano yung...
Namula na yung mukha niya.
Dito masakit, dito hindi.
Yan o. Kasi kabila wala, yung isa nandun.
Hmm.
Inaano siya sa bunganga.
Hmm.
Lagi ka binabanggit.
Ah, di ba? Lagi ako chinichismis sa mga kapitbahay.
Oo. O yun nga, lagi ka binabanggit tapos, lalo pag nandiyan ka, hindi nila, hindi sila magsasalita. Pag nakatalikod ka, doon na sa bakbak, bakbak na ng bakbak.
Ah, eh may, nag, may, may nagkukwento sa akin eh.
Oo, doon na sila babakbak.
Uy, sabi scammer ka daw, gano'n, gano'n. Ang galing manira, di lang pinautang.
Ganyan naman karamihan ng mga ano eh, kung ano ng mga...
Sabi ko, hindi lang kayo pinautang, sinisiraan niyo ako. Samantalang lahat sa akin hini, hinihiram, inuutangan ako.
Yun.
Wala nga kayo tubo eh. Sabi ko, sige.
O yun o, flat na o. Ay, pinag-usapan, pinag-usapan ka eh, oh.
Mga ano, tay, mga taong simbahan pa yan.
Hmm.
Mga iglesia ba?
Is, is, tsinelas mo tayo, suot mo.
Ay, iba naman yung mga iglesia. Iba, iba naman ang ano nila eh. Ang iglesia.
Mga, wala, hindi sila naniniwala sa mga ganyan.
Hindi sila naniniwala o sa mga ganun.
Sabi ko,
Mayroon ako tinitira na Iglesia ni Cristo rin, taga dyan sa may kundo dyan.
sabi ko, walang ya kayo, dasal kayo ng dasal, walang ya kayo.
Ang kontra lang doon yung mga kapatid, pero yung nanay, naniniwala siya sa ganyan.
Oo.
Kasi ilang beses dinala sa ospital, di naman siya nagamot eh.
Kaya nga. Hindi sila naniniwala sa ganyan.
Eh sabi, sabi ng ospital, wala man daw kung sakit. Wala raw sila nakikita daw.
Yung, yung may sakit na yon, marami yung kaaway kasi Meralco yun, nagtatrabaho.
Siguro nga.
Eh, ang ugali, ano, alam mo yung para siyang nabubungol,
Walang ano, ano, hindi
Oo.
yung may
malamig pero kalalagay lang naman daw
Yung ano,
umuugong.
to.
yung ibang pandinig niya.
Tay,
Oo, yun ang sakit niya.
Tay, okay lang to tay kasi wala daw, puro kalalagay, nalagay na sa ano.
Akala si...
kalalagay lang pero hindi naman malamig
Pero hindi
Ah, hindi pa hindi
dati.
naman siya mal...
naman siya gaano.
Oo,
Ah, hindi
Oo.
hindi pa naman.
naman.
Oo, pwede yan.
Ano yun?
Buksan mo.
Buksan kami.
Yan ang kalaban niya. Lalaki yun kalaban ko, eh, bakla siguro yun.
Ganyan lang oh.
Ah, pwede oh.
Mag-asawa
Pwede yan,
Huwag lang
yun tay eh.
oo.
malamig.
Hindi naman malamig siya.
Hindi, oh.
Mag,
Kasi nila, nailagay na daw nila sa cooler eh.
mag-asawa sila tay.
Paano magpatay ito?
Toy, patay mo. Dito mo muna sa'yo ilagay. Mm.
Papatayin?
Ano, ano naman
Oo, kasi hindi kailangan may hangin siya eh.
Oo, sige.
Ayan.
Kasi titirahin siya eh.
Okay.
Pag talikod ka, tinitira. Talaga tinitira ako, dami nagsusumbong sa akin.
Oh, okay na.
Yan.
Mm.
Ayan, mga lods, idol, oh. Ang ganda niya, oh. Kanina, iba mukha niya eh.
Ano to, na, tay? Live ba? Live? <laughs>
Hindi, video lang to eh. Kasi i-upload ko yan eh.
Ah, okay.
Ililipat ko rin sa YouTube channel ko din yun.
Ay, nalaglag. Tay,
Mm. Saan yung pangalan? Tingnan natin kung ilan.
Tayo pagtapos yan. Ay,
Dalawang mukha. Antayin natin lumitaw yun.
<clears throat> Dalawang mukha.
Oo.
Mag-asawa. <laughs> Mag-asawa yun tayo eh.
Yan, mula na yung mga ano mo. Meron?
Mm. Masakit.
Yan.
Mm, masakit.
Ito.
Oo.
Meron?
Mm.
Yan muna natin lagay.
Ba't dito masakit, dito hindi, no?
Oo. Sikmura mo.
Huh?
Sikmura.
Sikmura?
Oo.
Dito.
Yan.
Ano pakiramdam mo? Matigas?
Hmm.
Yan.
Masakit.
O, yan na. Dito.
Hindi.
Balik natin. Yan.
Hmm, dyan, sa gitna.
Yan.
Hmm.
Dito.
Medyo.
Sa gitna talaga. Meron pa?
Wala na. Umpisa lang.
Hmm. Yan.
Wala na.
Yan.
Wala na.
Yan.
Wala na.
Pumasok ko dyan.
Maganda kasi ngayon dahil Tuesday, di ba?
Oo. Ayun. Oh.
Man.
Babae.
Babae.
Oh, ayun. Oh. Tsaka lalaki. Ayun. Ayun sa loob. Oh. Ayan oh.
Mm-mm.
Ayan, nakita mo?
Mm-mm.
Oo. Mm.
Mag-asawa?
Mm.
Baka pinapaano niya ako sa probinsya eh.
Hindi katulad yung kagabi, di ba nagano tayo, wala no, normal lang.
Taga, taga Davao.
Ito, mukha niya, nakita ka rin.
Taga Davao yung babae eh.
Buti, ang bilis eh, pumasok agad eh. Meron minsan, inaabot ako ng ano eh, mga twenty minutes. Ang tagal niya pumasok.
Nag, nagtuksum, nagsusumbong sa akin yung mga kaibigan ko, daldal daw ng daldal doon.
Ayaw niya magpakilala eh. Yan yung mahilig mag magipagdaldal.
Naninira. Kaya ako, dinadasal ko sila. Sira kayo ng sira, babalik sa inyo.
Basta huwag mo na siya pala silang pansinin. Hayaan mo na sila. Lalo na ngayon na ginamot ka, hayaan mo na sila.
Hmm.
Dahil basta alam na natin kung sino siya. Yan, susumugin yan. Ito, isang linggo to, inumin to. Kasi babasbasan mo to.
Paano inom?
Ito yung pinaka-tubig mo.
Pa isa-isa.
O, pagka naubos siya, magtira ka hanggang dito, lagyan mo rin ng mineral.
Mineral ulit. Dadagdagan.
Oo, lagyan mo na sa mineral lang. Magtira ka lang hanggang dito.
Hanggang, hanggang isang linggo yon.
Isang linggo yan, inumin to. Para tuloy-tuloy kayo pawisan. Tuloy yan, pinapawisan ka na ngayon. Namumula na mukha mo. Hindi katulad kanina, iba yung mukha niya.
Oh. Yan ang takip. Huwag mo pahawak sa iba yan. Susumpain ka yan eh. Babalik na babalik pa rin siya. Kailangan ikaw lang mahawak yan.
Ikaw lang ah. Ikaw lang ang hawak niyan.
O kung saan mong dapat ilagay, ipatong sa iyong inumin mo.
Sa kwarto mo ilagay. Siyempre nun.
Hanggang sa isang linggo yan, ha?
Oo.
Hanggang Monday, dagdag lang ng dagdag.
Mm, oo, mag, oh, ayan, magtira ka lang ganyan.
Gaya nga, dagdag.
Ayan po mga lods, mga idol. Napakaganda na po ni ate. At wala na po siya naramdaman. Lahat po, eh, nakikita namin agad. Babae at lalaki po. Hindi ko alam kung mag-asawa ba yun sila. Si ate lang nakakaalam mo yan. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyo mga lods, idol. Idol Raffy, i-upload ko na ito mamaya.